Sige! Pak, pag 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 hinga ka, hinga ka, hinga ka, hinga ka. Hinga ka. Hinga ka. Sa. Yan. Sa. Sige, kahit pagurgur, kahit pagurgur. Sa. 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 Yan, sige. Tiis lang, tiis lang, tiis lang. Kaya mo yan. Come on. Sige. Sa. Sige. Sa. Sa. Iyi. Regidor! At least, kahit pagod ka na, nakakapukul ka na ngayon. Sir, Very good sir, yan. Sir. Sige! Sige! Ano mo ba? Dagdagan mo pa yung sir, bigla sir. kung magkuha. Come on! Oh, last 30 seconds, Gord. 30 seconds! 30 seconds! 30 seconds! 30 seconds! Yan! Sige! Knock! Sa! Sa! Sige! Alam kong pagod ka na, pero wala. Tiis lang! Kaya mo! Kaya mo! Bigla! Sa! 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 Yun! Sige! Sa! Good. Oh, 10 seconds. 10 Sa, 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 Good. Sige. Yeah. Bira, bira, bira. <laughs> <laughs> ano, ano? Ah? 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 Kapoy? Ah? Kapoy, <laughs> pero kaya. Ano na, magpagtatatlong oras ka na, pero kaya, talagang, kailangan mong kayanin yan, Gor. Kaya mo yan, Gor. Huwag ka lang, ano? Huwag ka lang sumuko. Talagang bira ka lang. Okay.